Itong Cathy Binag, meron pang second at meron pang third interview. Yung second interview niya ay kay Lorraine Badoy, kay Doctor Badoy, no? Abay, nashock ako. Nung una, sinabi niya, nakita niya si B B M gumamit ng, humitihit ng powdery white substance. At ang first lady, lady ay inoffer pa siya, you want? Tapos nung humindi siya, abay nataranta, who are you? Why are you here? No? Abay, ang pangalawa namang interview niya, ang shocking revelation, abay pati pala itong Congressman Sandro Marcos, eh duma, di umano, ay gumagamit ng powdery white substance. At kanina, sa pangalawang interview niya kay Maharlika, ang latest na sinabi niyang gumagamit ng powdery white substance, walang iba kundi ang PAGCOR Chairman Al Tengco. Now, si Al Tengco, sang ayon sa libro po ni Vic Rodriguez, ay napakalapit talaga kay First Lady Lam. In fact, hindi siya ang choice ni Presidente daw para maging chairman ng PAGCOR. Pero siyempre, nanaig ang First Lady at na-appoint si Chairman Al Tengco. Well, tignan natin kung pasisinungalingan ito ni Chairman Al Tengco. Kasi ang Presidente, ang First Lady, si Congressman na Marcos, ay lahat sila tikom ang bibig. Parang wala silang narinig. Eh, paano naman walang marinig, no? Eh, ang broadcast ni Maharlika nakikita ng three hundred thousand. Tapos ina-upload pa ng mga iba't ibang vloggers. Kasama ko na, ano, na linabas ko uli yung uh, interview ni Maharlika ngayon, no, kay Cathy Binag, kung saan binanggit niya si Al Tengco. Yung paggamit ng droga, eh, kinakarakterize po yan ng mga doktor na serious illness. Eh, nakasaad sa ating saligang batas na kapag merong serious illness ang presidente, dapat iparating sa taong bayan ang estado ng kanyang kalusugan. Bakit hanggang ngayon, wala tayong nakukuhang impormasyon sa estado ng kanyang kalusugan? At dapat malaman natin ang impormasyon na yan dahil kung talagang hindi na nasa mabuting kalagayan ng presidente, po pwedeng maging acting president ang vice president until such time na gumaling siya or tuluyang na maging physically incapacitated at maging presidente na ang vice president. Kaya nga po tayo merong vice president. So Mister President, no, ulitin ko pong advice ko. Kung talagang meron po tayong sakit at ang paggamit naman ng droga ay may sakit, ibigay nyo na muna kay Inday Sara in, in a capacity as acting president. Po pwede naman kayo bumalik pag kayo tapos na ng rehab. Pwede po yun. Wala pong tututol dyan. At talagang pag kayo umamin na kayo user, lahat naman ng tao maintindihan yan. Lalong-lalo na kapag sinabi nyo na nais nyo magkaroon ng rehabilitation. Talagang susuportahan kayo ng taong bayan. Ako susuporta ko. Dahil tingin ko, ang lahat ng gumagamit ng pinagbabawal na gamot, they deserve a second chance. It is a sickness, ah, kaya kinakailangan gamutin. So, value neutral po aking judgment.
Ang importante lang, nasa tama tayong pag-iisip dahil kapag ikaw'y presidente, nakasalalay sa iyong kamay ang buhay ng one hundred ten million Filipinos. Hindi po binanggit ni Vice President ang kalusugan ng presidente nung siya ay sa kauna-unahang pagkakataon nagsalita laban sa pamumuno ng gobyerno ngayon. Bagamat una niyang pinasalamatan yung mga Muslim na nag-offer na sila na magpo-provide ng security, walang bayad dahil tinanggalan nga si V P Sara ng security, abay, for the first time, nanindigan ang ating Vice Presidente. Unang-una, walang malasakit ang mga nagpapatakbo sa gobyerno. Ang gusto lang ay magpasasa sa pwesto. Ang ating sistema ng kalusugan, imbis na ibinibigay ang mga benepisyo ng PhilHealth sa ating mga miyembro, abay, ginagasto sa kung ano-ano mga pamamarahan. So, hindi niya maintindihan kung bakit ang ating panglabas na relasyon ay napakagulo. No? Ang suma total po talaga, for the first time, ginawa ni Inday Sara ang inaasahan natin sa kanya na maging alternatibong leader ng sambayanang Pilipino. At ako naman po'y nagagalak dahil dun sa kanyang deklarasyon, eh talaga naman pong tinanggap niya ang hamon na magbibigay siya ng alternatibong polisiya sa pagtatakbo ng ating gobyerno. Hindi siya nababahala na ang mga politiko ngayon isa-isa nang lumisan sa piling ng kanyang ama. Kasi ang sabi niya, sa mulat mula naman, ang kanyang ama hindi umaasa sa politiko. Talagang taong bayan ang inaasahan ng uh, Presidente Duterte at yan ang tatak Duterte. Hindi sila nanliligaw ng mga politiko, ang liniligawan nila, taong bayan diretso. Bakit nga ba wala raw tayong komprehensibong plano sa baha? Bagamat yun nga po, napag, napagyabang ni Presidente, five thousand five hundred at saka five hundred billion nang nagagastos. Bakit hanggang ngayon, hindi man lang nakaisip na magkaroon ng komprehensibong flood control program? Bakit nga ngayon, eh, pinapayagan natin ang mga dayuhan na pumasok, na labagin ang ating soberenya, ang ating jurisdiksyon sa paglilitis ng mga kaso na dapat mga Pilipinong hukuman lang ang dumidinig at hindi dapat ang I C C. Bakit ang gobyerno ngayon walang ginagawa sa katunayan na ang daming nagugutom at naghihirap ng mga Pilipino? The worst hunger in history. The worst inflation in history. The worst peso devaluation in history. Ibig sabihin, gutom ang tao at bakit parang manhid ang gobyerno sa paggutom, sa kagutuman ng taong bayan. Hindi na po natin matatawag na oposisyon ng Dilawan at Pinklawan dahil nga po wala na silang ginawa kundi purihin ang pulisiya ng Marcos government. At saka aminin man o hindi, talaga nagsanib puwersa na sila. Titignan nyo naman si Senator Risa Hontiveros, walang ginawa kundi batuhin ang batuhin ng uh, ating dating Presidente Duterte, no? At tahimik sa mga paglalabis ng uh, gobyernong ito. Samantalang ng panahon ng eleksyon, ang sasakit ng kanilang mga sinasabi. Siyempre, si Leni, dating Vice President Leni, tikom ang bibig. At ngayon, panay ang puri ng Mar Roxas. Ang importansya ng deklarasyon ngayon ni Inday Sara, dati-rate, bagamat alam natin na hindi na dapat manatili sa katungkulan ang tao na meron na nga pong serious illness, eh meron naman po tayong po pwedeng pumalit. At sa tingin ko nga, sige na po, habayaan nyo nang alagaan nyo na muna ang inyong sarili, magparehab, at hayaan na munang ibigay kay Inday Sara Duterte ang acting presidency. Alam niyo po yan si Inday Sara, wala yang pakialam sa twenty twenty-eight elections. Totoo po yan. Dahil nung uh, uh, huling eleksyon na lahat ng survey nagpapakita na siya ay dapat maging presidente, kung siya ay tumakbo, hindi siya tumakbo. Kasi hindi niya feel. So kung hindi niya feel, hindi niya feel. So hanggang ngayon, hindi niya feel maging presidente, happy na po siguro yan kung magiging acting president at hahayaan na niya sa iba ang pagiging presidente. Pero what I'm sure about is dahil nagdeklara na siya, meron ng leader ang mga hindi gusto ang mga pangyayari sa gobyerno. Yan po ang V P Sara. Hindi na po tayo headless chicken. Meron na po tayong leader, meron na tayong direksyon, meron na tayong alternatibong plataforma de gobyerno. Mabuhay ka, V P Sara.